Bumaba dito, kung hindi ka gutom sa salita ng Diyos, hindi ka mababago. Amen? So ngayon po sa salita ng Diyos, magiging hunger po tayo. So, sorry for the word, pero magiging patay gutom tayo ngayon sa salita at presensya ng Diyos. Amen? Amen. And yung sa huli po, sabi ganun, honest. Gusto ng Lord, maging honest ka. Pakisabi mo nga sa tabi mo, honest ka ba?
Honest ka ba?
Ayan, maging honest daw po tayo. Ayan, maging totoo ka po. This time po, alisin mo muna yung maskara mo. Ayan, huwag mo munang pakialam yung katabi mo. Kasi ngayon, ikaw muna at si Lord. At sa Lord, hindi natin kailangan magkunwari, di ba? Mag, mag, magkunwaring malakas tayo, kaya pa natin, okay tayo. Gusto ng Lord, maging totoo ka. Ano ang laman ng puso mo, sabihin mo lang sa Lord. Ayun yung pinakamahalaga ngayon, maging totoo ka. Sabi nga ganun, di ba po, pag nagdo-doktor tayo, pag pumupunta tayo sa doktor, hindi mabibigay yung lunas o yung gamot sa sakit natin kapag hindi tayo nagsasabi ng totoo. Kung ano yung nararamdaman natin, ano yung na- masakit sa atin, magsasabi po yung dok- magbabase po yung doktor sa ibibigay niya sa pasyente niya, base sa sasabihin ng pasyente.
Freedom.
Gusto ng Lord, bigyan ka ng kalayaan ngayon. God wants you to have an abundant life. Sabihin mo nga, buhay na ganap at kasiyasiya.
Buhay na ganap at kasiyasiya.
Ayan, ayan po yung gusto ng Lord na ibigay sa'yo ngayon. Pangalawa, focus. Bibigyan ka ng Lord ngayon ng bagong focus. Okay? Kung dati, kung ano-ano yung ginagawa mo, kasi wala kang focus. Ngayon, ituturo sa'yo ng Lord, ano ba yung dapat mong gawin? Ano ba yung dapat mong pag-focusan? Paglabas mo ngayon, may patutunguhan ka na. Kung dati parang walang patutunguhan yung buhay ko. Ngayon, mamaya, paglabas mo, may patutunguhan na yung buhay mo. Hindi kung saan-saan lang or hindi bara-bara, pero ibibigay sa'yo ng Lord yung apoy para magkaroon ka ng focus. And last but not the least is the fire. Sabihin mo nga, apoy. Apoy. Ayan, sabi niya ganon, isa sa prophetic word na na-receive namin bago kami pumunta dito is God will pour out His Spirit on this place. And gagamitin tayo lahat ng Panginoon para maging apoy. Yung apoy na hindi ka nakakasunog o nakakatisod. Yung apoy na magliliwanag ka. Amen? Sa madilim. Sabi nga ganon, apoy para magpata- magtagumpay ka sa lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo. Apoy para maipasa mo yung liwanag mo sa iba at yung apoy para maisulong mo yung kaharian ng Diyos dito sa lupa. Ang tanong, handa na po ba tayong magliwanag sa Panginoon? Amen. And I want you to be all excited at maging uhaw sa Panginoon. Sabi niya ganon, sa bawat isang naririto, tutal nandito ka na rin.
Alam ko yung iba sa atin, baka napilitan lang o baka may ginagawa ako ngayon, maghapon, ang tagal ng oras, ganyan. Sabi ng Panginoon sa'yo, nandito ka na rin, pwede bang i-enjoy mo na yung presensya ng Lord? Amen? Amen? Nandito ka na lang din, pumunta ka na lang din dito, sabi ng Lord, sulitin mo na. Amen? Lahat ng naiwan mong trabaho, gawain sa bahay, gagawin mo bukas, mamaya, alisin mo muna sa isip mo yan. Focus now to the Lord, kasi today, today is a celebration at pag-aalalahanin natin yung ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Amen po? Sabi niya ganon, pwede ba ngayon? Di ba si Jesu Kristo nag-sacrifice ng buhay niya? At marami na siya, dami niyang ginawa para sa atin hanggang ngayon. Inalala natin yun simula nung uh, Holy Week, di ba po? So sabi gano'n, ang daming sacrifice na ginawa ni Jesus. Ang tanong, pwede bang magsakripisyo ka muna ngayon? Amen? Amen? Deserve ba ni Lord yung sakripisyo mo ngayong araw? Amen? So ngayon po, ibibigay natin sa Lord tong araw na to. Kasi ito'y araw niya. Kasi ito lang naman po to. And I just want to give you a testimony kung paano binigyan, change ng Lord yung buhay ko through this encounter. So, marami pong tao sa simbahan na pumupunta sa simbahan, ay mag-encounter, ano ba encounter, ganyan, ganyan. Walang pakialam, wala silang gustong gawin sa encounter. Pero nung umupo sila, lumabas sila ng hindi na kagaya ng dati. Binigyan sila ng kalayaan ng Lord, binago sila, inapuyan sila, at minahal nila lalo yung Lord. And alam ko, uh, marami pang testimony i-share sa inyo and paano kami binago ng Panginoon. And kami, bunga po kami ng encounters. Ate Miley, nag-encounter din yan. Kami lahat kami nag-encounter and binago kami ng Lord. And ngayon po, gusto ko ma-receive niyo yun. Ano ba yung encounter na yan? Ano ba gagawin namin dyan? And ano, I know we are so excited for our uh, topic. Ngayon po, uh, bigyan po natin ng mataas na palakpak ang Panginoon para sa ating first topic. Binibigay ko na po kay Mama, ating Sister Len.
Ayan, praise God, hallelujah. Salamat sa Diyos, purihin ang Panginoon. Malakas nga pong palakpak para sa ating Diyos. Amen, purihin ang Panginoon, dakila ka o Diyos. Are you excited this morning? Are you excited? Parang hindi naman, isang malakas na palakpak para sa ating Panginoon. Praise you, Jesus, praise you, Jesus. Alam niyo po ba ang araw na ito ay inilaan ng Diyos para sa ating lahat? Even me, galing ako sa Manila, inilaan ng Diyos ang araw na to para sa ating lahat. Amen? Amen. Sabi nga kanina, Be humble, be hunger, and be honest. Kung hindi mo ilalagay ang sarili mo sa tatlo na yan, hindi mo mararanasan kahit may inilaan ng Diyos para sa iyo.
Amen.
Amen again? Be humble, be hunger, and be honest. Alam niyo po ba, sa totoo lang, sa Biblia, maraming karakter, maraming tao doon na binago ang Diyos. Amen? One is Paul. Sino si Paul? Si Pablo po ay isang um, unbeliever dati na kung saan isa siya sa mga tumutuligsa sa mga Kristiyano. Nagalit na galit siya sa mga born again. Sino dito dati nagagalit ka sa mga born again? Amen? Ikaw, malamang ngayon, nagagalit ka sa akin, nagagalit ka sa mga taong nag-invite sa iyo, bakit ba ako dinala dito? Kapatid, you are not accident why you are here. Dinala ka ng Diyos rito kasi may gagawin siya sa buhay mo. God is calling you this morning and He chose you to be here. Alam niyo po mga kapatid, hindi namin ito gusto pumunta rito dahil inutusan kami ng Panginoon dahil may gusto siyang gawin sa buhay mo. He wants to restore your life. He wants to restore you. This morning, be hunger, be humble, and be honest. God will do something for you. Amen. Alam niyo po ba, mahal na mahal ka ng Panginoon. Mahal na mahal ka ng Diyos. Like uh, Paul, si Paul po, grabe siya. Grabe yung pagkatao ng taong to. Ang lahat ng uh, Kristiyano ay kanyang minamak. Katulad mo, minsan naging mocker ka rin ng isang Kristiyano. Pero nung naengkwentro mo ang Diyos, this morning, iengkwentro ka ng Panginoon. Nung naengkwentro ni Paul ang Panginoon, ang daming taong nabago ang buhay dahil sa Kanya. Kapatid, gusto mo bang magpagamit sa Diyos? Huwag mong hayaan na ang buhay mo ay walang kwenta habang ikaw ay nabubuhay sa mundong ito. Your life has a purpose. Hindi ka dinala ng Diyos sa lugar na ito na umupo at umuwi lang. Dinala ka ng Diyos sa church na ito kasi gusto kang gamitin ng ating Panginoon. You are the representative of your family. Kapatid, you are the representative of your family, of your friends. Lahat ng mga tao na nangangailangan ng kaligtasan, ikaw ay gagamitin para sa lugar na to. Ano, alam niyo po ba, hindi na kami nakarito, nakatira dito. But God is telling us to come back in this place because may gagawin siya sa lugar na ito. Kapatid, pwede ba maging kaisa ka sa gagawin ng Diyos sa lugar na to?
Are you more than willing to be used by God?
Amen.
Nais ng Diyos gamitin ka katulad namin. We are not pastor. Hindi kami magagaling. I, I'm not even a teacher, but God uses me. I am, I am just uh, willing to be used by God. Hindi sinasabi ng Diyos na ikaw ay magaling.
Yes.
Hindi sinasabi ng Diyos na kailangan mong maging magaling. Hindi sinasabi ng Diyos na kailangan mong uh, kabisado ang buong Biblia. Ang kailangan lang ng Diyos is to be willing. Are you willing?
Amen.
Are you willing to encounter the Lord?
Amen.
Are you willing to know who you are?
Yes.
Are you willing to be blessed? Are you willing? Do you know that there's someone who loves you so much?
Yes.
Alam mo ba yun, kapatid? Mahal na mahal ka ng Diyos. Gusto mo makita kung paano ka niya minahal? Gusto mo ba? Gusto mo ba makita kung paano ka minahal ng Diyos? Sinong excited na makita kung paano ginawa ng Panginoon ang pag-ibig niya sa iyo? Although we are sinners, but God give His life for you.
Amen.
Let's watch this.
Kasya.
കണ്ടാലോ ആളറിയുകില്ല, ഉഴവു ചാൽ പോൽ മുറിഞ്ഞിടുന്നു. കണ്ടാലോ മുഖശോഭയില്ല, ചോരയാൽ നിറഞ്ഞൊഴുകിടുന്നു. കണ്ടാലോ ആളറിയുകില്ല, ഉഴവു ചാൽ പോൽ മുറിഞ്ഞിടുന്നു. കണ്ടാലോ മുഖശോഭയില്ല, ചോരയാൽ നിറഞ്ഞൊഴുകിടുന്നു. മകളെ മകളെ നീ മകൻ.